Hey, what's up? Alright, ang mangingisda. Ayan o. Oh. Yan. Yun, espesyal. Ang so, lalaki na sa ilalim eh. hmm. o. Hmm. Isang ano? Isang basket. Basket. <laughs> ah. Yun, ang mangingisda. Hi. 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 You, Hi. you, wow. <laughs> you see me? Hi. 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 Very Hi. Hi. Okay Hi. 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 Tomorrow, Hi. Hi. Okay? Yeah. Hi. Right lipat na kami puntahan na namin sila si Hana at si Cyril dun sa kabila oh mangin hasay shout out sa mga manghing maning hasay <laughs> Nag nagkadaghan na <laughs> oh nagkadaghan na mi nakakakuan na nakarecruit oh ah na naman katabang naman kag import daddy <laughs> <laughs> kayo na naman ko sinilduan pag naman magkain na ba din na ang tabang naman din na maya kayo kayo na we uh are -oh. hiring right now uh -oh. hiring right now may nabos ka Wow. <laughs> Alright, ang mga manginhasay Kadaghan manginhasay Pati yan ang suga kay kuan. Mga manginhasay kaya namin bingsin. so mga puno yata ni pero nagtunga namin sa kung kauban kayo na right alright ato lang di ah uh, ato lang ke lapuan ayan Start walking.